这这说，这这嘴，啊，这就我这这，这张这种这就样，就这就就做做着，这张做这做做还做一张，你这装这说这些，那这装要装我这样，我装你这就说，我这我这装啊，这个呀这，这老这玩意儿这装装，这装这装，哎装这都装装起来了，这装装就装，我跟你讲，这老做起来在，哎，这就是我做这个。
Mali. Mali yun, mali. Ay. Pambira yung mga tutorial talaga rito ngayon sa social media. Puro kalokohan na. Mali yun, di tama yun. Ay, nako. Magpapahinga na sana ako eh. Pero kailangan natin itama to. Mali yun, mali. Teka, papakita ko yung tama kung paano yun. Dali lang. Ito yung tama na pag-repair sa mga ganitong sira sa motherboard, ano. So, yung napanood nyo kanina, naku, wag nyong gagayahin yun. Mali yun, mali. So, hindi naman kasi kailangang i-reball yan. May mga nawalang linya lang yan dyan. Hindi kailangang reball ang gagawin dyan. Ang kailangan lang dyan ay i-jumper nyo yung mga nawalang linya. I-jumperan natin siya. So, para nang sa ganon, bumalik yung mga nawalang linya. Ayan. So, most of the time, yan na English yun ha. Dito yan sa may bawat kanto. Yan yung mga nawawalang linya. Minsan sa ano, nawawala, alam nyo kung saan nawawala yung mga ganyan, yung mga linya niyan kung bakit nawawala. Kasi sa ano yan, sa over selfie. Ayan, kaya ganun. O, akala nyo sa ano, overcharge, hindi po. Hindi rin sa overuse, sa over selfie po. So, ayan. Ayan ang pag-jumper niyan, ganyan. So, tapos, papatibayin natin yung gitna. Lagyan natin ng makapal na tingga para hindi siya basta-basta masisira. So, ayan. So, check natin.
O ayan, nakita nyo, di ba? Kumukulo. Kasi, ang ibig sabihin niya, nire-repair niya na yung mga na-damage sa loob. Pag natuyo na yan, ayan na. Ibig sabihin, na-repair niya na yung mga damage sa loob. Okay, at pwede na natin siyang ibalik sa kanyang pagkakabuo. So, check. O, ayan na. Okay na. Buhay na yung dead board natin. So, ayun. Ganun ang tamang pag-repair nun. Huwag kayong maniniwala sa mga nagmamarunong kasi mali yung tinuturo nila. So, ayun, share nyo rin sa iba para may matutunan din sila. Tsaka mag-follow na rin kayo, mga animal.